Yan, available po yung mga available panggilid po, na 'yan. yan. Iba-ibang ano, iba-ibang uh, motor, ano? Meron tayo rito pang PCX, 150. Ayan. Uh, Aerox, Aerox version 1, tsaka 2. Ayun. Yeah. Meron tayo Ayan. dito. Tsaka mayro pang Vario, tsaka Pino. Ayun, meron. Aerox, yeah, meron tayo dito, available. Ay, dami po. Maraming tayo nito. Dami po Yan mga pang, na, na, nasama sa baha. Ayan. Mga nasama lang na sa baha 'to. Hindi <laughs> ko pa-finance ni. Yeah. Asahan yung mga paps, mura lang yan dito sa burautan ni boss. Shout out kay ano, Papa P. Oh. So, sana magkita tayo. Love you. Oh, yeah. yeah. Papa P. <laughs> ito, meron pa. Oh, uh, pa. Motaro, side bearer. Yan oh, butaro, yung Motaro, mga CNC side, bearer. side oh. Yan. Yeah. yan, boss Logi, no? ano yan? Universal. Universal to. Ay, Ay wow, carbon loadie. Oh, carbon loadie yan. Oh, carbon yeah. CNC pala, na carbon oh. pa. Yan, oh, oh. Carbon, oh. Yan, oh. Yan, oh. oh. Carbon mga paps. Ito, napakatulin ito. Sa Iyan, napaka oh. Yan, napakatulin oh. niya. ano, walang grado to, walang, walang grado. grado.